Ilang lugar sa bansa sa Metro Manila ang nawala ng kuryente kagabi at ngayong araw. May mga lugar na namang nasa yellow alert. Kumuha tayo ng update mula kay Denise Osorio live. Denise?
Clay, nagkagulatan kahapon nang biglang itinaas ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa red alert status ang Luzon Grid dahil sa biglang power outage ng ilang sa mga power plant dahil sa kakulangan ng power supply. Ayon sa Meralco, umaabot sa 2 oras mahigit ang pagkawala ng kuryente. Inaabisuhan rin nila ang kanilang commercial at industrial customers na magbawas ng konsumo para hindi bumigat ang kargo ng power grid. Samantala, umalma naman ang ilan sa mga nakaranas ng blackout, lalo't apektado ang kanilang negosyo.
Siyempre, salon to. So, gumagamit kami ng blower, ng straightening iron. So, malaking factor talaga pag wala kaming kuryente. Apektuhan kasi, ma'am, yung sales. So, siyempre, kailangan namin magkaroon ng sales every day. So, kung walang kuryente, walang papasok na client. Kasi, yun nga po, yung electricity, malaking factor yun sa amin na ginagamit namin.
Ano po kasi pag mga ganitong oras, wala pong na ano, taya. Pagdating po ng mga 5 hanggang 6 hanggang gabi na po, saka lang po dumadami yung tao. Pag blackout ng mismong 6:01, namatay agad yung ano, tang blackout kami dito lahat. Wala na, inano ko na lang, mga 7, hinintay ko kung magkakailaw. Nung wala pa rin, umalis na, sinarado ko na lang po.
Clay, sa ngayon, normal na ang status ng Luzon Grid, gayon din sa Visayas at Mindanao. Clay, balik sa'yo.
Maraming salamat, Denise Osorio.